Off ako. So mga langga, pauwi na kami. Itong daan na to, ito talaga lagi nadadaanan namin ng alaga ko pag once traffic oh. Once na uwi kami ng bahay. Kailan kuya pag dumaan kami, doon kami sa kabundukan nagdadirect dumaan. May daanan din doon, di ba? Kasi minsan natatakot ako, nagtatanong ako doon kay kuya. Kuya, bakit? Ayan yung sinasabi ko sa yung ninety-nine floor, no? Yan, no? Oo. Naakit na namin yan eh. Kaso, naakit, hindi pa ako vlogger noong time na yon. Nakita niyo malangga yan, oh, yung para siyang, <laughs> tawag nito, pitirador. ninety-nine floor yan dito sa Riyadh. Yan ang pinaka-popular dito talaga na pasyalan ng mga tao. At uh, yan ang dinadayo. Ayan, naakyat ko yan ng panahon. Siguro two thousand nineteen. two thousand nineteen, oo. So, kasi nga, uh, gala pa noon yung amo kong babae. Ayan, oh, taas ang ano na to, oh. Taas ng building na to. Ayan, medyo lang uh, kaya trapikan dito at dito kami dumaan mismo sa city ng Riyadh. Ayan, oh. Pero maganda ang mga tanawin dito. Ay, nako. Traffic sa kabilang side. Ayan siya. Ito yung mga building na dinadayo ng mga turista. Ah, di ba? At saka napakagandang ano to, lugar. Ayan. Kala sa Mode. Mode. Ayan, oh. So, dadaan na tayo sa malalim na tulay. Ayan na siya. Sa mga langga, ang ganda talaga ng ano dito. Oh, wow. Ayan, oh. Diba? Talagang, ito ang nakakamiss dito lagi. Pag nagdi-day off, dito talaga kami dumadaan. Ayan, mga langga. Ang inyong manay nakadama, nakatulong, naka-day off ng isang araw sa loob ng tatlong <laughs> buwan. Tatlong buwan bago mag-day off. Pero yun na nga, hindi day off ang tawag nito. Kasama itong alaga ko. Saan ka pa? Ayan, mayroon din tower na napakataas, oh. Ewan ko ilang floor. Traffic lang talaga dito.
Guys, tatlong kilo binili ko na hasa-hasa o sariwa pa. Ngayon, ito na yung nalinisan ko. Tapos ito, andito yung pusi, ano, bangus. Kaya lagay ko yan sa freezer. Tapos ayan ang pusit. So yan, lilinisan ko yan. Halika, umpisa na natin. So mga langga, tatanggalan natin to ng hasang. Kasi nga, kailangan maling malinis to. Tapos ngayon pag ano, papatulo, ayan, dami oh. Mura lang. Imagine niyo, nine real. Samantalang sa Pilipinas, grabe ang mahal itong hasa-hasa na to. Tsaka hindi lang, sariwa. Natsambahan ko mga langga na as in sariwa pa talaga. Kasi sa totoo lang, pag pumunta ako doon dati sa Nesto, ay grabe. Namumula na yung ano, namumula na yung mata. Ngayon, natsambahan ko oh, ang linaw ng mata. Walang sore eyes. Ayan. Diba? So mamaya patulo natin. Pinatulo ko muna yan. Tapos matagal, matagal ito maubos. Freezer ko lang ito. Grabe ang sariwa ng isda mga langga oh. Imagine niyo oh. Tinanggalan ko na ng hasang. Ayan, wala na akong plastic. Nilagay ko lang yan dyan. At ilalagay ko na to sa freezer. Tingnan mo oh, sariwa talaga. Pulang-pula pa yung hasang na tsambahan ko kanina. Ayan, thank you so much sa inyo lahat mga langga. So, stock to. Mga ilang buwan siguro to. <laughs> Tatakbo to siguro ng apat na buwan. <laughs> Sakto. Kasi imagine niyo yung isang balot, limang piraso ang nilagay ko. Ayan oh. Limang piraso ang nilagay ko. Ayan, at uh, kailangan matipid-tipid. So talagang nagrabe ang tipid ko. Talagang sobra kaysa nag-order ako sa online. Dahil sa online to, mahigit two hundred ang babayaran ko. Imagine niyo kasi sa online magkano na to, thirty S R. Doon nine S R lang nabili ko. O, di ba? O, di ba? Sariwa pa. Mhm. Ayan oh, ayan oh. O, ayan, di ba? So ayan. May pusit tayo at saka may bangus. So unahin muna natin to. Sabawan natin to bukas. Ay mga langga, salamat sa inyong panonood ng aking mga video. Salamat!